Punta na naman ako ng bukid. Magdidilig. Didilig na uli kami. Buti may tubig yung irigasyon. Ang lakas.
Hello, mga mami.
<laughs> Ala, mami, alika na. Kumana kita na marami kitang madiligan. Yan ang buhay yung mandidilig. Dito na kita kumuha. Pare, dito, dito. Tatawid natin doon. Bibitbitin ko pa naman, Mare, ang layo. Mare, dyan lang tayo. Huwag alam na. Mami, eto, didilig na ako. Dadalhin ko doon. Oh, ang lakas ng tubig ngayon, mga kamami. Ay, nako! Pag sinuswerte ka pa, may tilapia rito. Suso. Pag sinuswerte ka, may tilapia dito. Hindi, ano? Tulya meron dito, mga kamami. Tulya. Ang ganda, ang lakas ng tubig. Mga kamami. Oh. Yan. Yan. Kamami, tatawid na kami ng ano. Dito, may didiligan kami. Ang daming tubig, oh. Ay, nako. Yan. Yan, mga kamami. Mga kamami, ang sarap na buhay dito sa probinsya. Ganito lang kami. Yan. Mga kamami, umpisa ko na magdilig dito. Marami kami, kalat-kalat, pero dito mga kamami, oh. Napakalakas ng tubig. Ito, mga kamami, ilang buwan lang to. Dilig, dilig. Buhay na. Garden ng barangay. Huwag dilig-dilig, mga kamami. Yan, walang hirap sa tubig dito, mga kamami. Yan. Kaya masarap maggulay. Yan. Ang aming ano to? Gabi. Madami nang lumalago. Yan, mga kamami. Mga kamare, kami din ang gagapas dito. Dito kasi sa probinsya, yung netuhan, kung ilan yung magagapas namin, yun ang kikitain namin. Kaya umiikot lang di kita dito sa amin sa probinsya. Paikot-ikot ang buhay, walang gutom. Ay bigas. Nicola. Kaya mga kamamis, napakarami namin talaga dito, mga kapwa ko mamis. Oh. Kaya nakapedido rin sa amin yung mga gagapasin na yan. Madam Ofelia, pakita ka naman dito. Dito sa video natin, tayo yung mga kamamis. Kaway ka naman. Kaway. Ayan.
Hello po.
Ayan. Alika naman, Remy. Pakita tayo. Ayan. <laughs> Nahihiya, mga kamamis. Oh.
Ay, mga kamamis, malapit na ni. Ani? Ay, ang lalaki na oh, ano? Ala, grabe. Wala pa rin yung pataba natin?
Pataba na ito.
Ay, need na need talaga ang pataba ito. Oh. O mga kamamis, ang gaganda na ng gulayan namin.
Eh dapat pinabuhat na kay ano eh.
Ha?
Pinabuhat na kay Dudong.
Ah, meron pala.
Eh, meron na daw.
Eh, kumuha ng kawayan. Oh, sige. Yan. Mga kamamis. Saglit lang ito. Asan yung buto? Makapagtanim. Ay, mga kamamis, magtatanim naman ako ng sitaw sa ano, gilid ng pitak. Yan. Dito tayo mga kamamis. Oh. Dito ilalagay ko sa timba, ah, baka magtumba. Asan ba yung gulok ko? Eh mga kamami, dito na ako. Magtatanim na sitaw, tatlo-tatlo. Yan.
Mare, ito oh.
Oh.
Puputasan ko, ikaw mag-ano ah.
Oh, sige mare, sige. Siguro mabunga ito. Tatlo-tatlo, yan. Hindi masyadong malalim, ano? Yan mga kamami. Oh. Pag namunga ho itong aming gulay, ay pumunta na ho kayo dito para magkaroon kami ng extra na pambaon ng mga anak namin. Bebentahan namin kayo mga kamami. Yan. Lalabas na dito yan. Tutulusan ko mga kamami, baka hindi matanda ng aming pananim. Yan. Yan. Mga kamami, pag namunga na yung sitaw namin, punta kayo dito ah. Para ano. Ay mga kabarangay, nakikita nyo ba ako? Kami ni Mari Jackie, Mari Jackie, pumunta ka naman doon.
Hello mga mamis!
Yung sitawan namin, malapit na.
Tanim kami ng sitaw.
Yan. Oh.
Ano ba yan?
Napapagitan mga kamami. Dito. Yan. Mari, saan ba ako? Dikit mo na dito yung isa.
Ayan.
Dalawa pa yan, Mari. Okay. Ayun na, doon ka na.
Lalaki na oh. Ano?
Oo, tama yan. Yung ano, tulos.
Tama yan.
Ganyan ba?
Oo.
Sure?
One.
Tamari, baka hindi lumabas. <laughs>
Oh, ayan.
Masyadong malalim.
Eh, ano mo lang ah.
Oo.
Oh, ayan.
Pag malalim, baka hindi lumabas si buto.
Baka hindi makahinga.
Oh, ayan ah.
Oo.
Magbunga ka ng marami. Magbunga ka ng marami.
Packer. Sorry ta.
Mauubos na yung pwersa mo pala rin eh.
Ah, mga kamamis, pag sinwerte ko dito, may tilapia ako makukuha. Kung hindi tilapia, suso, bulig. Maraming isda dito, mga kamami. Halika kayo dito.
Eh, paano kung flying saucer? Anong
Kasasaya ng mga kapwa ko, kamamis.
Anong klaseng bulig daw ba yan?
Habang nagdidilig kami, nagtatawanan lang kami para daw mabunga yung tanim namin.
Yung tumitigas sa ginawa ka. Yung tumitigas ba mga hinahawakan?
Masaya.
Ano bang klaseng bulig yan?
Bulig na totoo. Mother Apel. Yan.
Baka bulig naman yung lang yan.
Sa sito, ano naman ako? Sa sili. At maya-maya magpapataba pa kami, mga kamamis. Sabay tanim pa ng ano, tanim na sitaw. Magpapataba pa kami, mga kamamis. Maganda raw, mami, mga sinashower-shower na ganito eh. Para daw ano, mas madaling tumubo. Yan. Yan kamami ko, mga kamami ko, napakasisipag.
Sabay sana kung anong sasabihin.
Sa vlog, pero yung tanim hindi.
Ay, parang umulan dun lang.
Hello po, mga kamami, bye-bye po. Bukas po ulit, tapos na kami magtanim.
Bye! Ay, babalik kami. Babalik kami.
Magdilig, bukas makikita nyo uli ang day 4 ng garden namin. Ayan.
Bye!
Bye!